Okay, magandang araw mga taga-Cabanatuan. At ito na nga po, yung kinakatakutan po natin ulit. Dumating na po ulit si Judith. Si Judith ni Celcor. Ayan, may kababalaghan talaga nangyayari rito kay Celcor. Ang hirap ipaliwanag, oh. Ito yung bill namin dumating ngayon. Ang cover niya, yan. Yan ang cover niya. Nagtataka kami, wala namang gumagamit ng aircon nito, yung cover na to. Pero mataas pa rin yung kuryente. Mostly lahat ng gumagana pong electric fan ay solar na. At may at dalawang pirasong clip fan, yun lang ang gumagana. Ayan po. Ito yung nakaraan, yung may aircon. Ito yung month of May. Ayan, may aircon yan. Dahil sobrang init nun. Ang bill nun ay two thousand five hundred seventy. O nagamit namin kilowatt two fourteen. Samantalang ito, one fifty-eight na yung nagamit namin kilowatt per hour. Pero, ayan nga po, two thousand two hundred four point seven six. Kunti lang ang diferensya po rito. Ayan o. Hindi na nga kami nag-aircon dahil nagtiis nga kami sa ano, tiniisan namin init dahil lolobo yung bill. Alam nyo naman si Celcor, ayan o. Yan. Kaya isip-isip tayo, vote wisely. Ah, lumipat na kami ng istasyon sa susunod na eleksyon.